My spirit dance lonely and so blue. Just watching you from shade of
So pupunta tayong Mega Dike. Nandito yung mapa, ayan o. So yung Mega Dike na to, napakahaba. Ayan, tingnan mo. Tingnan ninyo, ayan. So ayan yung dito, sa bungad pa lang yan, ayan, pagpasok. And then nandito, mahaba yan, hanggang doon. Ang habang dike niyan, ayan o. Ilang kilometro kaya yan. Napakahaba, ayan. So pupunta kami doon, na estimated time is 2.3 kilometer na lang. Mga alas 6 na kami umalis. Ayan, so 6:18 nandito pa lang kami sa ano. So malapit lang naman kami. Navotas lang kami, tapos dito tayo sa Malabon lang pupunta. So ilang kilometer lang to papunta dun sa Mega Dike. Ayan, Barangay Dulong Duhat dito sa Malabon. Bili kang tinapay? Wag na. Bili kang tinapay? Wag na lang. Wag na tayo. Ayan, so i-search nyo lang sa Google Map yung Mega Dike Malabon. Ayan, so dun makikita nyo sa bungad. Sa bungad lang yung ano, yung waste niya, hanggang dun lang sa bungad. Pero pwede kayong pumasok. Ang daming namamasyal doon, guys. Ayan, so Barangay Dampalit, dito tayo sa kaliwa. Ayan, kaliwa tayo dito. Ayan, yung mga nagbabike, papunta yan ng ano, Dampalit. Ay, Dampalit sa ano, sa Mega Dike. Ayan. Mga bikers, tsaka mga ano, nagfi-fishing. Madaming nag-ano ron, guys. Maganda doon. Nakapunta na kami doon ilang beses na. Pero nakita lang namin yun sa ano, sa Facebook na may maganda palang pasyalan dito.
Ayun, so dito lang yan. Medyo ano lang dito yung daan, pero makitid. Pero pagpunta nyo doon sa ano, sa Dampalit na kayo. Ayun. Ay ano, Dampalit ako ng Dampalit, sa Mega Dike yun. Ano na yon, medyo okay na doon. At wala nang mga dumadaan. Ayan. Ito. Eto kasi public road to eh. Ayun, hindi masyadong ano. Although may mga motor naman doon, may mga bike, pero hindi siya public road. Siyempre, parang exclusive pa rin siya sa ano, parang pasyalan, ganyan. Ayun. So nandito na 'yon. Dito, so kakaliwa tayo dito. Ayun oh, parang exclusive lang na ano, parang papunta ka lang ng bodega. Ayan. So dito 'yon. Ayan. Daming tao dito lagi, guys. So Sabado ngayon, time check, 6:28 in the morning. Ayun. At dito sa kaliwa natin yung ano ba to? Palaisdaan. Ayan. Dito naka-cage na siya. Dati wala siyang cage dyan eh. Ayan oh. Lambat. Paikot. So mahaba-haba to, guys. Ilang kilometer din to dito. Dito medyo rough road dito. Pero sa ano, nandun na sa semento. So ano na yon, puro ang ganda ng daan doon. Talagang sementado. Dito lang rough road banda sa bungad. So maganda rito yung ano, pagsikat ng araw. Yung madadama mo yung ano, yung pagsikat ng araw. Yung pagputok ng araw. Yan. Ibang klase, rough road pa rin dito, hindi pa ginagawa yung kalsada.
Ayan, so may bakod na rito. Talagang hindi na siya pwedeng daanan ng kung ano-ano, tricycle o ano. Talagang exclusive na lang siya para sa motor, bike. Ayan. So nandito na sa sementong kalsada na tayo guys. Ayan. So napakalawak, di ba? Ayun oh, ang ganda oh. Dati wala yung mga bakod-bakod na yan oh. Pero ngayon na nilagyan na nila ng mga ano, bakod-bakod. Siguro nilagyan na nila ng mga isda yan. Kasi dati wala yan eh. Napakahaba nito guys, hanggang doon, malayo. Ito, so kaliwat kanan. Ang ganda ng ano rito guys, ang ganda ng view. Ayan, so mayroon pala rito ano, tambayan na ano, di ba? Hindi mo akalaing Malabon tapos napaka ano, di ba? Oh, di ba? May magandang place na para pagpasyalan. Ayan, so daming namamasyal dito guys. Ayan. Makita natin. So nandito, tingnan nyo. May mga lumubog na bahay. Ayan oh. Lubog. Ay, mga lubog na bahay, tingnan mo. Siguro dating mataas to. Tapos banda doon kasi dagat na yun eh, oh. Yung mga lumubog na bahay, ibang klase, no. Ayun, so napakalawak guys. Ayan. Ang ganda rito. Madaming nagja-jogging at maraming bikers. Ayan. Marami ring nagpi-fishing-fishing dito guys. Maraming pumupunta rito. So unti-unti na nakikilala tong Mega Dike ng Malabon. Magandang pasyalan dito sa City of Malabon. Punta lang kayo rito guys, sa City of Malabon. Ayan oh, di ba? Alin? Ayan, yung mga lumubog na bahay. Di ba? Ayan oh, may bahay pa ron oh. Ayan, kung makikita nyo, may bahay dun oh. Pero wala na, lubog na siya. Siguro mga sinaunang ano pa yan, mga sinaunang panahon pa yan na mga bahay na yan dyan. Dito. Ayan oh, yung may mga puno-puno. Ayan yung mga bahay-bahay dito. Ayan oh.
Ayun, so ang daming tao ngayon. Sabado ng January. Wow. Dati pagpunta namin dito, kukonti lang yung tao kahit Sabado, Linggo eh. Ngayon, sobrang dami na. Ayan, may mga ano rito, kainan. Pero, dati konti pa lang dito. Ngayon, sobrang dami na nila. Ang sarap dito dati talaga umano. Ngayon, parang naging public na siya. <laughs> Ewan ko ba. Pinuntahan kasi ng mga vlogger eh. Kaya, ang daming pumunta eh. Yun. Ayun no. So, dito banda, medyo daming tao rito. Ayan no. So, may parte naman na maluwag dun sa ano, dulo-dulo na lang siguro. <laughs> Ayan, daming bikers guys oh. So, yun ang inaantay natin, yung pagputok ng araw dito guys. Ayan. Wait. Wait lang.
Ito yung araw guys na inaantay natin. Naabutan natin.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Ayun guys, 7:39 na ng umaga. At medyo masakit na yung init, kaya pwede na tayong umuwi. So, ayun. Pwede pa naman kayong magbilad dito, kaso yun, pag ano na, medyo pag alas 8 na, siyempre medyo mainit na talaga. Ayun. So, let's go. Pwede na tayong umuwi. Ah, my God. Ayan, so ang daming nagtitinda rito guys. Ayan oh. Mga iba-iba. Yung mga bikers, ang daming ano rito, ang daming mga pyesa na tinitinda nila rito. Ayun. Pauwi na rin tayo. At tapos na tayong mag-ehersisyo. Kailangan yan sa araw-araw nating ano, trabaho. Palabas na tayo. Ayan. Ayan. So, ang dami pa rin ano, ang dami pa rin. Ang dami pa rin pumupunta oh, kahit na alas 8 na. So, ang dami pa rin silang ayan. Ayun. So, nakalabas na tayo guys. Ang dami pa rin pumupunta kahit alanganing oras na, mag-aalas 8 na. So, syempre, masakit na yung araw nun. Hindi na maganda. Pag, ano, pwede yun siguro pag nagbibilad-bilad ka lang sa araw. Yun, magbilad-bilad ka lang. Pwede yun. Pero, pag magja-jogging ka, masisilaw ka. At masakit sa init, ay masakit sa balat yung init. Kung nakaabot ka sa video na to guys, so maraming maraming salamat. Maraming salamat sa panonood at please like and subscribe to my channel for supporting my little channel. Ayan, so pakipindot na lang dyan sa bandang ibaba yung subscribe and like. Ayan. At malaking tulong sa atin yung guys para mag-improve yung ating ano, para syempre lumaki yung ating channel na pinalalago. Ayun, pauwi na.